Hi guys! Magandang araw!
Tara!
Tara, samahan nyo kami sa simpleng selebrasyon na ikapitong buwan ni Baby Yael.
Maaga
Aga nga akong ginising ni Daddy para makaligo pa ako bago magising si Yael.
ngayon
Kasi ang ika seven months ni Baby at ako lang ang magluluto ng aming simpleng handa. Cook yarn! Pagkagising nga ni Yael ay pinadede at pinaglaro ko muna siya.
at
Fast forward, pagkatapos nga niyang maligo ay sinubukan ko na na i-pictorial siya para sa kanyang monthly milestone.
struggle
Struggle is real nga pag ganitong kinukuhaan ko siya ng picture. Kadalasan kasi ay ako lang talaga ang kumukuha sa kanya.
sariling
Sariling sikap nga kumbaga. Buti na nga lang at nung araw na ito ay nasa bahay pa rin ang aking pamangkin.
kahit
Kahit papaano ay may katulong ako sa pagpapatawa kay Yael.
swerte
Swerte na nga lang pagka napapatapat ng weekend ang monthly birthday ni baby.
wala
Wala kasing pasok ang aming daddy. Minsan ay tinutulungan niya ako lalo na sa pagluluto. Ang sarap kasing panoorin at balik-balikan ang mga pictures ni baby. Sa ganitong edad kasi ay kada buwan sadyang kitang-kita ang mga pagbabago sa katawan at itsura nila.
sa wala
Wala na nga sa mood at naiinis na dyan si baby.
kaya
Kaya binilisan ko na din at nang makakuha ko ng maayos na picture ay pinatulog ko na din muna siya. Spaghetti nga ang lulutuin ko ngayon.
tira
Tira pa nga ito sa grocery package sa work ni daddy.
pagkatapos
Pagkatapos ko nga isang kutya ang karne, nagisa na din ako ng bawang at sibuyas.
ay naglalagay
Naglalagay nga din pala ako ng liver spread. Kayo ba mga mami, naglalagay din ba kayo ng ganito?
pag
Pagkatapos ko ngang magisa ay inilagay ko na rin ang sauce.
naglagay
Nilagay na nga din pala ako ng all-purpose cream.
yung
Yung ganitong luto kasi ng sauce ng spaghetti ay request ni Daddy. Isa kasi ito sa mga favorite niyang kainin.
isa dati nga ay hindi ko alam na pwede palang lagyan ng mga ganon.
Pagkatapos ko ngang lutuin ang sauce ay nagprito na rin ako ng manok.
O diba, birthday yan talaga.
At ito nga ang aming simpleng handa sa seven months ni Yael.
Wow. At ayun lang.
Guys, for today's video, thank you for watching!